What if? Isang tanong na tila walang katapusan kapag pinag-uusapan natin ang dalawang pangalan na minsang pinag-ugatan ng kilig, intriga at matinding pagkakaibigan sa mundo ng showbiz, Nora Aunor at Cocoy Laurel. What if nga ba kung sila ang nagkatuluyan? Paano kaya nabago ang takbo ng kasaysayan ng kanilang mga puso, ng kanilang mga karera, at ng mundo ng pelikulang Pilipino? Sa dami ng mga tanong na ito, parang hindi mo alam kung saan magsisimula. Pero ang isang bagay na sigurado, kapag pinagsama mo ang isang babaeng tinaguriang superstar at isang lalaking may tinig na parang bumabalot sa puso, may halong aristokratikong tikas at tunay na kabaitan, tiyak na hindi mo maiiwasang mapaisip. Baka nga sila ang isa sa mga what could have been na pinakatatandaan ng showbiz history. Kung babalikan natin ang panahon ng kanilang pagsasama sa entablado, sa pelikula at sa likod ng kamera, ramdam mo ang kakaibang chemistry na bihirang-bihira mong makita sa magka-love team. Hindi ito yung tipikal na pilit o scripted na tambalan. Ito ay parang dalawang kaluluwang nagtagpo sa tamang oras, sa gitna ng musika, sa panahon na mas simple ang showbiz pero puno ng damdamin. Si Cocoy Laurel, na kilala sa kanyang marikit na tinig at maginoong aura, ay tila kumakatawan sa klasikal na pag-ibig. Iyong may respeto, may lalim, at may awit sa bawat tingin. Samantalang si Nora Aunor naman, ang babaeng kayumanggi na tinig pa lang, ay kayang magpahinto ng oras, ay siyang reyna ng damdamin, tunay, totoo, at hindi kailangang magsalita ng marami para maramdaman mo ang emosyon. Kapag pinagsama mo ang dalawang iyon, parang may himala talaga sa ere. Marami ang nagsasabing noong magkatrabaho sila sa pelikulang Lollipops and Roses, doon nagsimula ang kakaibang koneksyon. Hindi mo man tawagin agad na pag-ibig, pero may halong admiration at respeto sa pagitan nila. Sa bawat eksenang magkasama, may mga matang nagsasalita, may mga ngiting may tinatago, at may mga kantang tila nagiging lihim na wika ng kanilang damdamin. What if nga ba kung hindi lang sa pelikula nagtapos ang kanilang duet? Paano kung ang mga awitin nilang sabay inawit noon ay naging tema ng kanilang tunay na buhay? Ang tanong na what if ay parang paboritong kantang hindi mo maiwasang ulit-ulitin kahit alam mong tapos na. Dahil may parte sa iyo na umaasang baka sa ibang panahon, sa ibang pagkakataon, sila talaga ang itinadhana. Kapag iniisip mo si Nora at si Cocoy, hindi mo maiiwasang madala ng nostalgia. Isang panahon ng romance na walang social media, walang fanfare kundi mga simpleng titigan at lihim ng ngiti. Sa mga panahong iyon, kung sakaling nagkatuluyan sila, marahil iba ang naging direksyon ng kanilang mga buhay. Hindi dahil sa yaman o sa estado, kundi dahil sa posibilidad ng dalawang pusong parehong marunong magmahal sa sining at sa musika. Ang kanilang pagmamahalan, kung sakaling natuloy, ay parang pelikulang puno ng kanta, may saya, may lungkot, may mga awiting para sa isa't isa. Si Cocoy, na sanay sa mundo ng concert stage, ay tiyak na magiging sandigan ni Nora, lalo na sa mga panahong pinagdaanan niya ang mga pagsubok sa industriya.
At si Nora, bilang babaeng kayang magmahal ng totoo, ay tiyak ding magiging inspirasyon ni Cocoy sa bawat awitin. What if nga ba kung natutunan nilang ipaglaban ang isa't isa laban sa mga hadlang? Kasi kung tutuusin, hindi madali ang sitwasyon nila noon. Nariyan ang magkaibang pinagmulan, ang magkaibang mundo ng showbiz at politika, at syempre, ang mga mata ng publiko na laging nakamasid. Pero minsan, kahit gaano ka pa katatag, mas nangingibabaw ang tinig ng mundo kaysa sa tinig ng puso. Marahil iyon ang dahilan kung bakit hanggang ngayon, sa tuwing binabanggit ang pangalan ni Cocoy Laurel, hindi maiiwasang mapangiti ang mga Noranians at sabihing, sayang, kasi alam nilang may espesyal na koneksyon ang dalawang ito na hindi basta mawawala. May mga nagsasabing si Cocoy ay isa sa mga lalaking tunay na nakaunawa kay Nora. Hindi siya natakot sa kanyang kasikatan, hindi siya nagpaapekto sa mga intriga, at sa halip, mas pinili niyang ipakita ang paggalang at paghanga. Maraming beses sa mga interview noon, makikita mo sa mga mata ni Cocoy ang kakaibang lambing kapag binabanggit ang pangalan ni Nora. At si Nora naman, sa kanyang tahimik ngunit matalim na paraan, tila may mga sandaling hindi rin kayang itago ang saya kapag kasama si Cocoy. Hindi man nila kailanman inamin ng tuwiran, pero ang bawat titig, bawat halakhak, at bawat duet ay parang may sinasabing may kung ano sa atin. Kaya nga kung what if nga ba, kung hindi natabunan ng panahon at pangyayari ang kanilang koneksyon, baka iba ang kwento ngayon. Subukan mong isipin, Nora Aunor bilang asawa ni Cocoy Laurel. Hindi ba't parang isang pelikulang hindi na kailangan ng script? Dalawang taong parehong may karisma, parehong may talento, at parehong kayang magpakatotoo. Isang magkasintahang maaring naging simbolo ng artistic love, yung hindi tungkol sa karangyaan kundi tungkol sa pag-unawa. Maaaring sabay silang umawit sa entablado, sabay gumawa ng pelikula, at sabay humarap sa buhay bilang magka-partner hindi lang sa trabaho kundi sa puso. At marahil, kung nangyari iyon, mas nakita natin si Nora sa ibang liwanag. Hindi lang bilang superstar, kundi bilang babaeng minahal ng totoo at piniling manatili sa pag-ibig na walang kondisyon. Pero syempre, ang tadhana, minsan may ibang plano. Hindi lahat ng what if ay kailangang magkatotoo. Minsan, sapat na iyong naiwan sa alaala, iyong mga sandaling may kanta sa hangin, mga titig na hindi natuloy, mga pangakong hindi nasabi. Kasi kung tutuusin, baka mas maganda ngang naiwan ito bilang misteryo. Dahil kung nagkatuluyan sila, baka nawala ang kilig ng tanong na, ano kung? Baka hindi na natin maramdaman ang ganitong uri ng nostalgia, iyong pakiramdam na may kwentong hindi natapos, kaya patuloy nating sinusundan kahit tapos na ang pelikula.
Pero hindi mo rin masisisi ang mga tagahanga kung hanggang ngayon ay umaasa pa rin sa posibilidad. Kasi sa totoo lang, sa mundo ng showbiz, bihira ang koneksyon na ganito kalalim. Maraming love teams ang dumating at umalis, pero iilan lang ang may ganitong magic. Nora at Cocoy, dalawang pangalan kapag pinagsama, parang himig na ayaw mong matapos. Kaya nga kahit ilang dekada na ang lumipas, buhay pa rin sa puso ng mga Noranians ang alaala ng kanilang tambalan. At kapag tinanong mo sila, bakit parang di niyo makakalimutan si Cocoy Laurel para kay Nora? Simpleng sagot lang nila, kasi may totoo doon. Ang what if? Na ito ay hindi lang simpleng tanong, kundi isang paraan ng paggunita sa panahong mas mabagal ang oras, mas tahimik ang mga puso, at mas totoo ang mga titig. What if nga ba kung hindi sila naghiwalay ng landas? Baka ang bawat kantang Lollipops and Roses ay may kasunod pang awitin tungkol sa pamilya, sa pagmamahalan, at sa pag-ibig na hindi kailanman napagod. Baka si Nora ay nakatagpo ng kapanatagan at si Cocoy ay nakahanap ng inspirasyong hindi kumukupas. Pero kung titingnan mo rin sa kabilang banda, baka nga tama rin na hindi sila nagkatuluyan dahil sa ganitong paraan, nanatili silang perpekto sa ating alaala. Kasi minsan, ang mga hindi natuloy ang siyang pinakamatamis alalahanin. Ang mga hindi nasabing I love you, ang siyang mas matimbang. At ang mga what if, ang siyang nagiging alamat. Si Nora at si Cocoy ay hindi lang kwento ng pag-ibig na maaring nangyari. Ito ay paalala na may mga koneksyong hindi kailangang magtagal para maging totoo. Sa musika nila, sa mga eksenang iniwan nila sa pelikula, sa mga alaala ng mga tagahangang humahanga hanggang ngayon, doon sila nanatiling magkasama. Kaya habang patuloy tayong nagbabalik tanaw, hindi natin maiwasang ngumiti. Kasi sa bawat what if na binibigkas natin, parang binubuhay natin muli ang dalawang pusong minsang nagtagpo sa entablado ng buhay. Si Nora Aunor, ang superstar na marunong magmahal ng tahimik, at si Cocoy Laurel, ang gentleman na marunong umintindi ng walang hinihinging kapalit. Hindi man sila nagkatuluyan, pero sa puso ng mga nagmamahal sa kanila, sila pa rin ang isa sa mga pinakamagandang what if ng showbiz. Isang love story na hindi kailangang magwakas para manatiling totoo. What if nga ba kung hindi lang sa entablado nagtapos ang duet ni Nora Aunor at Cocoy Laurel? Isipin mo, mga kaibigan, isang gabi ng Abril, sa gitna ng isang makasaysayang pagtatanghal, habang umiikot ang ilaw sa entablado, nagkatinginan silang dalawa. At sa halip na magpaalam pagkatapos ng palabas, nagpatuloy ang kanilang musika sa likod ng kurtina. Hindi ba't napakaganda ang imahinasyon noon? Parang pelikula, pero mas totoo dahil ramdam mo ang pusong nagmamahal at hindi natatakot sa mundo. Kung sakaling nangyari iyon, baka ang kasaysayan ng showbiz ay may ibang takbo at baka ang salitang superstar ay mas naging personal, mas malambing at may kasamang tinig ni Cocoy sa tabi niya.
Isipin mo, isang bahay na puno ng musika. Sa umaga maririnig mo si Nora na nagkakape habang si Cocoy ay nagtutugtog ng gitara, kumakanta ng mga awiting klasikong Pinoy. Sa gabi naman, pareho silang nasa sala, pinapanood ang lumang pelikula ni Guy, habang si Cocoy ay nakahawak lang sa kanyang kamay, nakangiti, parang sinasabing kahit gaano ka pa kasikat, nandito lang ako. Ganoon sana kasimple, ganoon sana kalalim. Hindi kailangang engrande, hindi kailangang ipagsigawan. Ang kailangan lang, dalawang pusong marunong maghintay at magpatawad. Kasi kung tutuusin, si Nora ay hindi lang superstar dahil sa kanyang talento. Superstar siya dahil marunong siyang magmahal kahit tahimik. At si Cocoy, sa kanyang pagiging Laurel, hindi lang may dugong politiko o musikero, may pusong handang umintindi, handang magpatuloy sa kabila ng unos. What if nga ba kung nagsama silang dalawa sa mga proyekto? Siguradong ang industriya ng musika at pelikula ay nabago. Isipin mo, mga duet nila sa telebisyon, mga awiting puno ng damdamin, mga pelikulang may temang hindi lang tungkol sa pag-ibig kundi sa katotohanan. Marahil nagkaroon tayo ng mga pelikulang mas malalim pa sa Lollipops and Roses, mga awitin na hindi lang basta para sa entablado, kundi para sa kanilang sariling mga alaala. Si Nora, sa kanyang matinding damdamin, ay makakatagpo ng kalmadong tinig ni Cocoy na magbibigay ng balanse. At si Cocoy, sa kanyang eleganteng estilo, ay matututo mula kay Nora kung paano magmahal ng walang pretensyon. Kung titingnan natin, baka naging isa sila sa mga power couple ng panahong iyon. Hindi sa paraan ng modernong showbiz kung saan lahat ay kailangang i-post, kundi sa paraang mas totoo, simple, tahimik, at may lalim. Maaaring naging inspirasyon sila sa mga bagong artista na ang tunay na pag-ibig ay hindi lang tungkol sa karera o kasikatan, kundi sa pag-unawang kahit ang dalawang magkaibang mundo ay kayang magsanib kung may respeto at tiwala. Ang tambalan nilang ito ay maaaring naging simbolo ng pag-asa, lalo na sa mga panahong punong-puno ng inggit at kompetisyon sa industriya. Pero syempre, hindi mawawala ang mga pagsubok. Kung nagkatuluyan sila, siguradong maraming intriga ang susulpot. Marami ang magsasabing hindi sila bagay, marami rin ang magsusulat ng kwentong hindi naman totoo. Pero kung tutuusin, hindi ba ganoon naman talaga ang buhay ng dalawang taong nasa mata ng publiko? Ang kaibahan lang, kung sila ay nagtagpo sa tamang panahon, marahil kaya nilang lampasan ang lahat ng iyon. Kasi sa bawat tingin ni Cocoy kay Nora, may respeto. Sa bawat ngiti ni Nora kay Cocoy, may tiwala. At minsan, iyon lang naman ang kailangan sa isang relasyon, ang maramdaman mong pinaniniwalaan ka kahit buong mundo na ang humusga. Kung sakaling nagkaroon sila ng pamilya, nakakaaliw isipin kung paano nila pinalaki ang kanilang mga anak. Marahil mga batang marunong umawit, marunong kumilos, pero higit sa lahat, marunong magmahal sa sining. Isipin mo, Ang anak nina Nora at Cocoy, pinaghalong galing ng dalawang mundo, ang puso ng masa at ang tikas ng edukadong elite. Maaring sila ang bagong mukha ng musika sa Pilipinas o mga artistang magdadala ng parehong halina ng kanilang mga magulang. Ang bahay nila marahil puno ng halakhak, musika at halimuyak ng kape at papel ng script. At tuwing gabi, bago matulog, maririnig mo silang magduduet ng isang lumang kanta. Hindi para sa entablado, kundi para sa isa't isa. What if nga ba kung sa mga panahon ng pagsubok ni Nora, sa mga panahong siya'y tinalikuran ng ilan at pinupuna ng marami, ay nandoon si Cocoy? Siguro mas madali sana ang lahat, kasi hindi mo kailangan ng maraming tagapagtanggol kung may isang taong naniniwala sa'yo. Si Cocoy, nakilala sa kanyang mahinahon at matinong pag-iisip, marahil ang magsasabi sa kanya, walang kailangang patunayan sa mundo. Ikaw na iyon. At sa mga panahong si Cocoy naman ay nanghihina, si Nora marahil ang magpaparamdam sa kanya ng init, ng pagiging totoo, ng pagiging tao, ng pagiging marupok pero matatag. Kapag naiisip mo ang ganitong what if, hindi mo maiiwasang mapangiti at mapaluha kasi alam mong may mga bagay sa mundo na hindi kailangang magkatuluyan para manatiling mahalaga. Minsan, ang pinakamagandang kwento ay iyong hindi natuloy. Dahil sa ganitong mga kwento, ang imahinasyon ng mga tao ay patuloy na lumalawak. Katulad ngayon, ilang dekada na ang lumipas, pero buhay na buhay pa rin sa mga puso ng mga fans ang tambalang Nora at Cocoy. Sa bawat kantang maririnig mo mula sa kanya, parang naririnig mo rin ang tinig ni Cocoy sa likod nito, kumakanta sa parehong himig. Kung sakaling nagkatuluyan sila, baka mas naging tahimik ang buhay ni Nora. Hindi dahil kinulong siya ng pag-ibig, kundi dahil natagpuan niya ang kapayapaan na matagal niyang hinanap. Si Cocoy, bilang isang lalaking may dignidad at paggalang, ay siguradong hindi kailanman ipagkakait sa kanya ang kalayaan na maging siya. Maaaring itinuloy pa rin ni Nora ang kanyang karera, pero sa likod ng bawat tagumpay, nandoon si Cocoy, hindi sa harap ng kamera kundi sa likod, tahimik na pumapalakpak. At marahil, kung nagkatuluyan nga sila, iba rin ang mga kanta ni Nora ngayon. Baka mas madalas nating marinig ang mga awiting tungkol sa kapanatagan, sa pagkakaibigan, at sa pag-ibig na matatag. Baka sa mga pelikula niya, may halong inspirasyon mula sa isang lalaking nagmahal sa kanya, hindi dahil siya si Nora Aunor, kundi dahil siya si Nora, ang babaeng may pusong kayumanggi at kaluluwang marunong umibig. Pero heto tayo ngayon mga kaibigan, nakaupo, nagbabalik tanaw, at muling tinatanong, what if? Ang tanong na walang kasagutan, pero may saysay. Kasi sa bawat what if na tulad nito, nabubuhay muli ang ating mga alaala. Ang panahon ng purong pag-ibig, ng mga duet na puno ng damdamin, ng mga panahong mas madali pang maniwala sa tadhana. Hindi man sila nagkatuluyan pero sa bawat isip na nagtatanong ng paano kung sila, doon natin nararamdaman na minsan, ang hindi natuloy ang siyang pinakamagandang bahagi ng kwento.
Kasi sa totoo lang, kung tinadhana silang magkatuluyan, baka wala tayong ganitong pagkakataon ngayon na pag-usapan sila, na alalahanin sila at na ipagpatuloy ang kanilang alamat. Sa ganitong paraan, sila ay nananatiling buhay, hindi sa kasal o pamilya, kundi sa mga puso ng mga taong naniniwala sa tunay na pag-ibig. Nora at Cocoy, dalawang pangalan, dalawang musika, at isang what if na walang kamatayan. At sa huli, mga kaibigan, baka iyon talaga ang dapat mangyari. Baka ang kwento nila ay hindi para matapos sa altar, kundi para manatili sa hangin. Isang awitin na paulit-ulit nating pinapakinggan, hindi dahil gusto nating magtapos ito, kundi dahil gusto nating maramdaman ulit ang kilig, ang lungkot, at ang hiwaga ng isang pag-ibig na halos nangyari, pero hindi tinuloy ng tadhana. Kaya sa tuwing maririnig mo ang mga awit nila, sa tuwing mapapanood mo silang magkasama sa lumang pelikula, at sa tuwing maririnig mo ang tanong na, what if sila ang nagkatuluyan? Ngumiti ka na lang dahil sa puso ng mga tagahanga, sila ay nagkatuluyan na.